Ang pinakamaganda nito, magplano ka, may kapital ka, yun talagang pinaka-importante. Pira talaga sa pag-umpisa, kahit ano sabi mo, kahit kunti lang, basta naumpisan mo. Dahil pag naumpisan mo yan, tuloy-tuloy na yan.
Mapagpalang araw sa ating lahat, mga totoo, mga inday. Kaway kaway!
Kaway!
Yan partner, sa araw na to, andito tayo sa Purok Kamya, Barangay New Pangasinan, Koronadal, South Cotabato. At kasama natin ngayon partner ang isang retired na seaman, no? Si Ferrer, si Sir Jun Labrador. Kung nakita niyo po yung past video, kaway-kaway po tayo dyan.
Kaway, kaway!
Ayan.
Yan. So bumalik po tayo mga idol kasi before na-feature po natin sa kanyang sariling diversified farm.
Ayan. Oo.
So dito po sa ating part 2 nating video mga idol, alamin po natin kung paano nga ba talaga magsimula ng diversified farming kung saan sustainable yung income. So dito, 5 years or 4 years na nila na-develop yung itong area.
Ayan.
3 years, 3 years.
3 years.
Kaya na una lang ito ng isang taon.
Yan. At saka ikutin po natin mga idol dahil sobrang established na.
Ayan. So nakakatuwa partner dahil kung alam niyo po yung diversified, isa din pala sa term yun ay isa sa mga permaculture.
Ayan.
Yung pag nagtanim ka, no, harvest ka na ng harvest. Yung plant, plant, ito and forget. Yun ang mangyayari.
Yes.
So dito partner, 3 hectares, no? Nauna na to. So ito yung diversified farm. Family farm nila, Labrador farm, no? Sa mga malapit dito. Pwede ba sila mag-visit dito, sir?
Pwede sa ngayon with the permission sa administrator dito.
Pwede na. Ayun. Kasi it's a family
Ayun.
Yo.
farm, no? So, yun ang maganda. So, Tay, paano ba talaga magsimula nung diversified farming? Ano ba dapat nila i-consider? Ano dapat nilang tandaan? At dapat nilang i-prepare?
Yes.
Una-una, sa pagplano, sa pagdi-diversify ng isang area, kailangan may pera na involved. Dahil sa, depende kasi sa lawak o lapad ng area. Ito, ang nagplano talaga nito, yung kapatid ko na isa ring agriculturist. So may nakita siya sa isa kong kapatid na engineer na pwede mag-finance dahil kailangan talaga pera. Pumayag yung kapatid ko na engineer na taga-Kabacan na presently nagtatrabaho sa Municipal of Carmen, North Cotabato, na siya ang mag-finance basta sila ang mag-administrar dito dahil siya pera lang ang involved at saka magpunta lang siya dito, mamasyal. Kung satisfied siya, patuloy. Pag hindi, i-cut off niya.
Ayun. Oo.
So ngayon, itong kapatid ko na agriculturist, na agriculture, pinlano niya ilang Klaseng prutas ang itatanim, ilang nyog,
Mm.
Mm.
at saka kailangan naka-inline sa gusto niyang mangyari, na dire-diretso sa pananaw mo.
Mm. Ayun. Tulad nito.
Na tulad nito, dire-diretso yan hanggang dulo sa 400 meters.
Ayun.
Dahil yung kalsada sa harapan na yon, yun ang city road yon, papunta naman sa ibang barangay.
Mm.
Mm.
Kaya ang location, madali lang dahil accessible sa lahat ng sasakyan at saka sa tao.
Ayun.
Kay dati ito, irrigated farmland ito
Mm.
Okay. Oh.
noong 1970s.
Palayan.
Palayan.
Palayan, yun.
Kaya lang, nasira yung niya ng barangay New Pangasinan.
Mm.
Nagkanya-kanya na, yung parang patupa na lang ba? Kung magulan, may tubig.
Mm.
Mm.
Kung walang ulan, wala nang tubig dahil hindi naman ito
Wala din.
Aba, okay, okay, okay.
irrigated. Hindi tulad nung doon na sa area ko na sarili, sa Santo Niño, na irrigated talaga yon.
Na meron.
Tabi ng ilog.
Purely irrigated.
Mm.
Ito hindi. Kaya nag-prepare, patayo ng pump, para kung in
Mm.
Okay.
kaso, may patubig. Nakikita nyo naman, nakaplastar yung kanal hanggang dulo yan.
Oo, may canal
Yes, ito.
Oo.
system.
Dahil yung patubig, pinaghahandaan yan dahil hindi pwede makasurvive yung mga pananim pag panahon ng tag-init.
Ayun, partner.
Hindi talaga yan makasurvive kahit ano, lalo na pag maliliit pa sila.
Oh.
Wala yan resistensya sa init, sa sobrang init ngayon, lalo na global warming na tayo, umiiba ang climate.
Okay. Oo. Okay.
So kaya una-unang pinatayo, pump talaga.
Okay.
Water pump.
Water pump. Tapos, nag-umpisa sila sa isang span lang na pispan.
Mm.
Mm.
Ngayon yung pispan, siyam na dahil pag alis ko dati, isa lang yan.
Mm.
Oo.
Nung nagsasakay pa ako sa barko, dahil madalang din akong umuwi dito,
Mm.
Mm.
hindi ko nakita. Pero may isa ng pispan dyan.
Mm.
Dinevelop lang nila yan hanggang ngayon, sa actual ngayon, 9 na pond na yan,
Mm.
Mm.
na tilapyahan. So pagtanim nila nito, makikita natin sa pag-diversified nila, nakikita ko sa ngayon magpasyal ako dito, abundant na at saka kuha na, productive ng lugar na ito.
Ayun.
Malaki na, sobra-sobra na ang kita niya sa pang-maintenance.
Mm.
Ayan.
Madaan-daan nang maibalik yung mga kapital kahit papano.
Ayan.
Much more kaya kung umabot pa tayo ng 5 years.
Ayun.
3 taon ito eh, na ito dito, mag more than 3 years pa lang sila. So 2 taon na lang hinihintay nila, mag-productive na ito, purely productive.
Productive na.
Dahil itong sa unahan na ito, nakikita nyo, may plano na ito, kwan ito, buko pandan lahat.
Mm.
Mm.
Dahil may plano dyan sa harapan, sa tabi ng kalsada, na magpagawa ng mga tindahan-tindahan para sa iba't ibang negosyo na prutasan, gulayan, o kung ano man ang produkto na makikita sa Labrador Farm.
Mm. Mm. Mm.
Diyan nila yan ibibinta sa gilid ng highway.
Ayun.
So sa ngayon, ang pinakamaganda nito,
Mm.
Magplano ka, may kapital ka, yun talagang pinaka-importante. Pira talaga sa pag-umpisa, kahit ano sabi mo, kahit kunti lang, basta naumpisan mo. Dahil pag naumpisan mo yan, tuloy-tuloy na yan.
Yun.
Hindi pwede na hindi mo ituloy dahil na-inspired ka na. At saka strong motivation mo, motivated ka talaga na i-diversified mo ang isang area. Nasa sa iyo yan kung determinado ka, interesado ka, hanapan mo talaga ng paraan yan na matuloy mo yung plano mo.
Yun.
Dahil makikita mo pag after 1 year o 2 years na maganda na yung tinanim ko ah. So mag-continue ako. Magpupursige ka, kung ibig sabihin, magpupursige ka talaga na itutuloy mo hanggang matapos mo. Ngayon ito tapos na ito tanim hanggang doon, mga 400 meters ang haba nito, galing diyan sa kalsada, at saka 70 ang length nito, ang width niya, width.
Oo. With.
O 70 by 400 ito.
Ayan. At saka yun nga po mga idol, sabi nga ni Sir John, tapos na yung tanim lahat-lahat. Tapos waiting for 2 to 3 years na lang na para full productive na lahat-lahat.
Full
Kagaya ngayon na 3 years pa lang, eh, ito partner. Yan, may mga partial harvest na ng tawag niyan, bayabas.
Guava pol.
apple guava.
Guava pol.
Guapol.
Guava.
Guapol.
Ayan.
Guapa.
Sir John, pwede ba natin maikot? Pero pwede bang makita nila yung kapugian, matanggal natin yung salamin?
Hello, ako pa rin yun. Walang pagbabago.
<laughs>
Ayan, yung sa first video natin.
Ayan partner, pero partner ha, bago tayo mag-farm tour next video, Sir John, pwede ba namin ma-feature yung ano nyo, financer nyo, tsaka yung mga agriculturist na kapatid mamaya?
Oh, pwede, pwede.
Pwede yon, pwede yun sila.
Oh.
Ayun, pwede na pala partner eh.
Yes.
So after nito partner, mag-farm tour tayo the next video. Tanungin natin si Sir John partner kung ano ba yung mga prutas na nandito sa kanila ngayon.
Yes, na
Oh.
Oo.
makikita natin.
Nga na yung diversified talaga, yung sustainable na kumikita ka talaga after 5 years. Ano ba yung bumubunga na mga after 5 years?
Una-una, avocado.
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 Meron dito.
Oh, nyog.
Nyog, buko pandan.
Buko pandan, lansones, durian.
Ayun. Lansones. Durian.
Halos lahat, pumilo.
Pomelo.
Yes.
Halos lahat na makikita mo sa tropical area dito sa atin, nandito na yung mga prutas.
Oh. Ayun.
Halos lahat na, nandito na.
Oh.
Bayabas pa.
Pag inikot natin, itong mga bayabas, additional lang ito <clears throat> dahil 5 years lang ito eh, mamamatay na ito. So, langka. Ang langka dito, iba-ibang variety na tinanim nila ng kapatid ko, pinatanim nila, iba-ibang variety.
Langka. Mm. Okay. Oo.
At saka yung mga beautification na iba, nandyan din yan, kasama kasi yan sa plano eh.
Okay.
Kay para sa ecotourism. Hanggang pag makita nyo doon, makikita nyo may saging na yung evergreen, yung bagong variety na evergreen banana, nasa ba?
Mm.
Nandyan yan, yung aabot ng tag 60 kilo, yung isang
Oo, ayun.
kwan, yung bulig kung sa kwan pa.
Oo, ayun.
Isang puno, ang bunga niya aabot ng 60 to 50 to 60 kilos.
Ayun.
Makikita ninyo yan doon mamaya, ginawa ang border.
Ayun.
Pero halos lahat, tambis, lahat ng prutas nandyan yan. May santol, may mangga, nandyan yan sa loob lahat, yung apple mango.
Yan. Pwede natin mapuntahan, sir. Sir John.
Pwede natin maumpisan.
Sir Jun, ano ba yung future plans talaga ng Labrador Farm? Kasi para malaman natin. Oo.
Ang future plan talaga ng Labrador plan, ng Labrador Farm na ito, para hindi lang ito ang ibig sabihin na ikabubuhay ng pamilya namin.
Oo.
Pero ang tinitingnan namin yung mga anak namin pagdating ng araw na may pag-ipunan sila, na dito kami mag-ipon-ipon. Family gathering, kung okasyon man, kasiyahan man o kalungkutan, may problema man o wala, dito kami magkita-kita at mag-usap kung ano ang maganda.
Ayun.
Yun ang future plan kung bakit dinevelop ito. Dahil kung hindi mo didevelopin ito, nag-aaral yung mga anak, makagraduate sila. Hindi na nila, kung makakarating man sila sa ibang lugar, hindi nila na naisin na magpunta dito. Dahil ganun lang sa paningin nila eh, na makikita nila yung mga ganun pa rin, palayan pa rin yan. O, pero ngayon makikita nila na maganda na pala, pwede sila mag-relax, pwede sila mag-rest of mind, pang stress reliever nila, pwede silang pumunta dito.
Ayun.
Ang pamilya, dito magkita-kita. Dahil ang lugar na ito, sa 14 kaming magkakapatid, dito nahubog ang pagkatao namin.
Ayun.
Dito kami lumaki, dito namin naranasan kung paano kumain ng mais nung araw dahil sa hirap ng buhay. Kaya pinipreserve namin ang lupang ito na minana namin sa aming mga magulang para mamanahin din ng mga susunod na henerasyon ng pamilya namin.
Ayun. Ayun.
Yun ang target talaga, ang plano ng future plan talaga ng sa first generation kaming magkakapatid eh. Sa second generation, yung mga anak na naman namin. Sa third generation, hindi na natin alam kung ano naman ang kanilang mga plano. Kaya wala na tayo nun eh. Kaya sa habang buhay pa kami, kailangan buo at intact yung lupa. Dahil yan ang usapan namin magkakapatid na walang pwedeng ibenta dyan. Para yan sa mga anak natin. Diyan tayo mag-ipon. Diyan tayo magkita-kita. Kung gusto mo, dahil may area ka, patayo ka ng kubo mo para di ka rin madisturbo pag nandito ka. Kahit kubo-kubo lang. Dahil open ito, basta wag mo lang sisirain yung paano pinalano.
Tulad dito, may mga bahay dito.
Oo, may mga bahay na dahil sa kapatid ko na itong pang-apat mula sa bunso. Ang may-ari nito o pang-lima. Hindi ko lang matandaan dahil isa, dalawa, tatlo, pang-apat ito. Galing sa pinakabunso.
Dahil yung bunso namin, seaman din, nandun pa sa barko, at saka yung sinusundan niya, nasa international school sa Dubai nagtuturo.
Ayun.
Kaya wala sila dito, baka December, nandito na sila.
Ayan. Sir John, napansin ko yung mga niyog nyo is bakit dalawa-dalawa per tanim?
Yun ang pag-design ng agriculturist dahil sabi niya, mas mabuti daw na dikit-dikitin dahil pwede mapakinabangan yung ubod niya kung kinakailangan na hindi bubunga.
Ayun.
Pwedeng magbawas. Kaysa magtanim ka na huli na, hindi na yung lalaki dahil nasa lilim na, nasa silong na.
Ayos, ayos.
Oo, kaya pwede kang magbawas, pero hindi ka na pwedeng magtanim ulit ng bago pag malalaki na yung mga pananim.
Ayun.
Ayan.
Kaya yan ang kwan kung bakit nga magtataka ang mga viewer na bakit dikit-dikit at saka kwan dahil mapakinabangan mo yan eh. Gawin mong ubod pag sa nilaga o sa dinuguan, pwede yan ihalo. Kaya yun ang purpose.
So, ayan.
Pero kung mamunga siya ng parehas, hindi na kailangan patayin dahil productive din siya.
Ayun. So, partner, mag-umpisa siguro tayo mag-farm tour, partner.
Ayun.
Another video doon sa umpisa talaga. Tapos ipakita niya para mas maganda, partner.
Sa main gate. Oo.
Kasi yung plan nila, partner, kung iisipin, talagang family na ano to eh, na future plans talaga, Sir John, no?
Oo.
Talagang pinag-usapan nyo ng maayos para sa ikakabuti ng family nyo, Labrador family, na hindi siya masayang kasi pinaghirapan ng family, ng parents nyo, no?
Pinag-usapan talaga namin itong magkapatid. Oo.
Ibang level, partner, yung kanilang bond kasi nga dito sila nag family outing, dito na sila nag family bonding, reunion, dito na.
Dito na.
Ayun. So yun ang kinagandahan dito. So
Lumalabas lang kami minsan pag nagsawa na rin kami dito. Nga kami-kami lang magpamilya dahil dito hindi maiiwasan siyempre mga katabi din namin mga pinsan namin sa mother side ko at saka father side ko. Inimbitahan namin pero pagkatapos na ng okasyon namin, halimbawa kung mag-celebrate kami hanggang 24 o ng gabi, pagka 25 lang sila ng alas 3 ng umaga, open na yung gate, pwede na silang pumasok para may privacy kaming magkakapatid.
pwede na. Ayun. Ayun.
Ayan. So, ngayon nga partner, ang daming natutunan natin kay Sir John kung paano nga ba talaga mag-start nitong diversified farming. Kumbaga, don't plan na walang, don't plant na wala sa plano.
Tama.
Kumbaga, lahat po ng inyong itatanim, nakaplano, either it is short-term crops para ilang months pa lang may ani ka na, makaka-income. The same time, may mga middle-term crops na like itong mga bayabas na 5 to 7 years. The same time, itong mga long-term crops na mga niyog. So, dapat naka-align po yun siya.
Ayun.
Nakaplano, tama ba Sir John?
Tama na. Tama yun.
Ayun.
Kailangan nakaplano lahat. Ito si... Uy. Ito ang kapatid ko sa
Sa part 2 na. Sa part 2 na.
Sige, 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 pakita lang sa kadali, tapos pakita ka lang sa Sir.
sa part ko na lang. Uy, oh.
Sige, Sir John.
Oh.
Yan si Sir John. So, bibidyoin natin mamaya, partner, sa part 2.
Yung
Siya mag farm tour sa atin dito.
sa mag-farm tour dahil siyang administrator dito eh.
So, yan. So, thank you po.
Ayun, ayun.
Ayan, Sir John. So, partner, So, ibig sabihin nito, partner, talaga ang kanilang farm, Labrador farm, no? Kailangan kasi talaga yung family decision, hindi pwede isa lang.
Yes.
Tapos importante na sa isang family mayroon din ng capital, no? Yung finance, dapat tandaan niyo po 'yun. Tsaka importante yung pagpaplano. Tama yung partner, sabi mo partner na kailangan may mga short-term plan mo, may mga long-term plan kasi yun ang magpapasustain dun sa farm ninyo, no?
Yes.
Kasi ang future nila sir dito magiging farm tourism. Kaya in the next future, yung goal nila partner, magkaroon sila dito yung buko pandan ng mga processing. Yun ang narinig ko kanina. Tama ba yun, Sir John?
Oh, yun ang sabi ng engineer eh. Kahit siya ang financier eh.
Oh, yun. So, yun ang feature natin kasi ano, bakit na nagkaroon ng ganitong plan.
<laughs>
Pero partner, tanongin natin si Sir John kung ano ba yung ma-advise niya pa. Maliban dun sa sinabi niya na kailangan tandaan nila bago mag-start ng diversified, ano ba yung consider?
Yes.
Dapat malawak ba na area, maliit ba na area, or talagang may talagang tatak na area talaga o yung lapad na area? Ano po ba, Sir John?
Sa akin, kung may 10,000 o 1 hectare ka, 10,000 square meters na area, 1
Hmm.
Oo.
hectare. Kung isa kang lang ang may-ari niyan, okay na yan. Sa diversified, hindi kailangan malawak.
Hmm.
Hindi kailangan malawak na wala namang silbi, wala namang pananim. Kahit isang hektarya lang, kung makaya mong i-sustain yung trabaho, yung gastos, kiklik ka.
Hmm.
Pero kung kahit anong lapad yan, kung wala ka man lang pagtapos mo tanim, hindi mo masikaso, wala ring silbi. Nagastos ka lang for nothing yan.
Ayun.
Ayun.
At saka kahit nataniman mo kung puro long-term crops ang iyong itinanim, hindi natin masasabi na halimbawa, yung long-term crops mo eh 7 years pala mamunga like mangosteen.
Kikita. Oo, so 7 years ka wala.
Eh, meaning 7 years and below, zero income ka.
Wala ka na.
Zero income ka.
Gastos ka lang ng gastos.
Gastos ka lang ng gastos.
Sa maintenance lang, sa pag-lawn mower, 3 taon, hindi na maubos isang buwan ito.
Kaya, ayun.
Mm.
Araw-araw yan.
Ayun.
Sa <laughs> 3 hektarya.
Oo.
Isipin mo yan, di kung wala kang kapital, wala nang, hindi kumikita yung farm.
Mm.
Kung lahat sa bulsa mo, mabigat yan.
Oo.
Ayan.
Pero kung kumikita ang farm kahit papaano, kayang-kaya niya yan gastusan.
Mm.
Kahit pambili lang ng mga pangpatay sa damo,
Gasolina.
Mm.
panggasolina, at saka bayad pa sa mga operator ng lawn mower.
Ayun.
Ayan.
Partner.
Kaya mga idol, dapat partner, no?
Mm. Mm.
Para magkaroon ka ng sustainable income, dapat yung may short term, middle term, at saka long term crops.
Mm.
Oh, yun. Ang pinakamadaling short term, gulay.
Gulay.
Gulay. Mm.
Gulay kay within 1 month, one and one half productive.
Mm.
Mm.
Short term yon, may income ka na.
Isda, pwede din.
Oh, isda, within 3 months, service ka kung depende.
Mm.
Mm.
Kaya dyan makikita nyo ang mga isda, malaki na, palagi nila na nilalabas. Dati hituan din yan.
Mm.
Mm.
Pero parang hindi nag-click dahil sa klima,
Mm.
Mm.
maraming namamatay, kaya nag-isip ang financer na huwag muna yon, magtilapia muna tayo, subukan natin.
Ayun. Oo.
Manukan, babuyan, pwede din.
Manukan, baboy yan, short term yan eh.
Mga short term. Mm.
Di doon, maraming manok doon, maraming hayop na tagatago.
Ah, kumpleto pala din.
Baboy lang dito ang wala dahil wala nang mag-aalaga eh. Puro na sila talaga may trabaho eh.
Ayun.
Yan.
So partner, ito partner.
Yeah.
Sir John, puro advantages yung napinag-usapan natin. Ano ba yung disadvantage ng pagkakaroon ng ganitong kalaking farm? Kasi hindi basta-basta to eh. Ano ba yung disadvantage talaga?
Ang disadvantage naman ito, kung hindi mo matutukan yung isang bagay na pinundar mo.
Yun.
Ayun.
Kung mahina ang motivation mo, sa konting failure, ma-discourage ka. Yun ang number one na disadvantages niya. Pero kung nandyan sa puso mo na kailangan ipursige mo, hindi ito, kailangan pagandahin ko pa. Yung pagkakamali ba, maging lesson to learn mo yun kung paano mo mapaganda pa sa sunod dahil ang tao, magkakamali talaga yun sa desisyon niya. Pero kung matututo ka sa pagkakamali mo, yun ang magiging daan mo para maging successful ka naman.
Ayun, napakaganda mga idol. So dapat focus ka.
Oo.
Kasi yun lang yung gusto mo eh, diversified. Eh mamaya, nag-iba ka ng plano mo.
Oo.
Oh, paiba-iba ka, wala kang direction.
Paiba-iba ka. Back to start ka na naman.
Oh,
Wala.
To start ka naman, kaya failure ka.
failure. Yun ang disadvantage.
Yun ang disadvantage mo.
Yun. Gagastos ka talaga.
Yeah.
Gagastos ka for nothing na doon.
Yes.
Yeah.
Kaya kung mag-farming kayo, kung gusto niyo ng diversified farming, yung sustainable income, yun na yun. Kung ano man yung plano mo, yun na yun.
Straight yun.
Ituloy mo, tuloy-tuloy talaga ang plano. Dahil nakumpleto na, naplanuhan nyo na, may financier kayo, may magdala ng trabaho, maghanap ng kwan. Ano pang problema dyan? Di wala na, pero ang failure dyan, kung ang administrator mismo, mapabayaan niya.
Ayun lang din sa dinis.
Oh, yun ang big failure dyan. Pag pinabayaan ng taong inaasahan mo na yun ang dapat magpalakad doon, hindi niya pala pinapansin. Ang budget, hindi niya ginagastos para doon.
Ayun.
Yun ang number one. Pero sa magkakapatid kasi, imposible naman yung kapatid mo, siguro madalang lang mangyari na lulukuhin ka.
Yes.
Ayun lang.
Dahil sa kanilang 3 hectares, 3 hectares, 14 po silang magkakapatid.
Oo.
Dito, common property.
Oo. Common property ito.
Lahat ng desisyon, 14 sila nagde-decide.
Ayun.
Oo.
Tsaka partner, remember ko partner, sabi ni Sir Jun, 8 ang napag-graduate na doon partner. Talagang nakapakahanga ako doon partner. 8. Isipin mo, napatapos mo.
Oo.
Nahuli na yung, sabi niya nga, nahuli na siya sa family outing nila.
Oh.
Wala na.
Sir John, ito na Sir John ha. Ano yung mga best advice mo doon sa mga maging OFW, seaman na kagaya mo para sa kanila maging successful?
Yes.
Kagaya nyo dito, very successful to eh. Totoo lang talaga. Maging very successful to.
Ang number one, naipayo ko na noon dati sa mga OFW. Ngayon, ang maidagdag na payo ko sa inyo, kailangan malapit ka rin sa Diyos. Number one yan, huwag kang lumayo sa Diyos. Palaging nasa tabi mo siya o kasakasama mo pag pangaraw-araw mong buhay, kasama mga pamilya mo. Number two, yung dedicated ka sa mga pinlano mo, yung nasa puso mo lahat, hindi na nasa isip mo lang. Kailangan nasa isip mo, nasa puso mo, tinatrabaho mo.
Tama.
Yun talaga ang number one na magiging successful ang isang OFW na nagkaisip na mayroon ng kapital na konti. Hindi kailangan na malaki ang pirang dadalhin natin dahil ang pira, sabi ko, hindi yan sumusobra, palagi yan kulang.
Tama.
Palagi yan kulang kahit si Buisi na yan, mga mayaman yan.
Oo.
Pero kung kita mo hanggang ngayon tumanda, negosyo pa rin dahil kulang pa yung kinikita nila.
Oh, kahit lang milyon na.
Oh, ilang milyon yan. Kaya dapat makontento ka lang na OFW ka kung anong kinita mo at kapag iisipan mo kung paano mo mapalago naman yun.
Ayun.
Nakasama ang pamilya mo na nag-i-enjoy ka kasama sila.
Ayun.
Ayun, napakagandang advice.
Yun talaga. Yun talaga ang dapat sa isang OFW, maland-based ka man o sea-based. Yung set of mind mo ba, ibahin mo, hindi yung puro lang kwento pagdating mo dito.
<laughs> Ayun partner, so yun, sana po na-inspired namin kayo. Na-inspired kayo ni Sir John dahil kami talaga ay punong-puno ng inspiration dahil sa kanya, no? So possible yun din ang magiging future nyo pag sinunod nyo yung mga diskarte. Partner, talaga thank you Sir John ha, sa pag-visit sa amin dito sa farm. Next po na video, mag-farm tour kami. Papakita natin kung ano yung mga tanim nila, ano bakit ito tinanim nila, ano yung mga advantages ng ganito. So sana sundan nyo. Ang kasama natin partner, agriculturist na yun yung kapatid niya.
Yes. Yun yung nagmamanage dito.
Ayun, yun ang yun po yung susubaybayan nyo, partner. Sana po marami kayo nasundan, no? So mga totoo mga hinday, please don't forget to subscribe, no? Click the notification bell para updated kayo sa mga bagong tips and techniques sa pagpa-farm. And sigurado yan. Sana mapuntahan namin yung farm nyo kagaya ni Sir John, no? Sa farm niya personally at saka sa family farm nila nandito sa Koronadal City. Yan, partner.
Ayan. So mga idol, naikot na po namin Luzon, Visayas at saka Mindanao. So iba't ibang diskarte, lahat ng mga farmers natin na feature po mga idol, naihatid po namin yung kanilang mga techniques at saka mga inspirational life story partner, kung paano sila nag-success.
Ayan.
So kung nagustuhan niyo po yung ating video mga idol, please like naman po at saka i-share para marami pong makapanood.
Ayan, shout out, shout out!
Pwede ba ka shout out? So, mag-shoutout lang ako sa ADPA, Asenso Diversified Farmers Association ng Santo Niño, ADPA.
<laughs> Oh. Shout out Adpa. Ayan.
At saka nagpapasalamat ako sa City Agri ng Koronadal sa pagtulong din nila dito sa amin sa mga kanilang mga tulong na galing sa national government at saka sa city government na pinapaabot dito sa amin.
Oh.
Nagpapasalamat ako in behalf of Labrador family. Nagpapasalamat kami sa City Agri at saka sa LGU ng Koronadal City. At sa side ko naman, dahil nung sa first vlog doon sa Santo Niño, dahil nabigla ko, hindi ako nakapag-isip, nagpapasalamat din ako sa LGU Santo Niño, DE Santo Niño at saka kay Sir Paulo na Dioscoro Paulo na isang maayos na empleyado ng DA na para matuloy yung mga plano ng farmer sa Santo Niño. Kaya nagpapasalamat ako lalo na kay Mau at saka kay Soli Villalobos, ang mayor ng Santo Niño. Thank you very much, Mayor, sa pag tulong mo sa Santo Niño Vegetable Growers Association at saka sa ADPA Association na ngayon lang natin yung tatayo, at least gumagana na. So maraming salamat po sa inyo.
Palakpakan natin sila.
At saka salamat din kay Miss Andrea, no? Ayan. <laughs> Ayan, so partner, thank you so much, Sir Jun. <laughs> Ang dami, sigurado yun. Sana po na ano nyo, dagdagan nyo yung mga bibigay sa kanila. <laughs>
Sana marami pang maihatid yung mga LGU natin ng mga grants day or ano ba yun dyan sa kanila.
Ayan. Sa kanila, oh. Sa kanya, at saka sa farm nila dito.
Yung intervention ng gobyerno ba
Ayan.
Ayun.
So maraming salamat po.
sa asosasyon.
Yan. So mula yan.
Yeah, salamat.
Opo. May shoutout pa kayo, Sir John.
<laughs>
Wala na.
Wala na.
Wala yan.
Salamat.
Mula yan dito sa Purok Kamya, Barangay New Pangasinan, sa Koronadal, South Cotabato. Maraming salamat sa inyo, Matutumayday. Happy farming!
Happy farming!
Kaway-kaway!
Bye-bye!
<laughs>
<laughs>